Hindi pa naman yata nakulo, sinaplang mo na.
Hindi, kanina pa yun. Yung palang hotdog.
<clears throat>
Mahalang yun. Ay, ang daming ulam.
Hindi na na ay ulam kagabi.
Oo.
Mga busog na yung mga bata ay ano.
Oo.
Kakunti yan langis mo.
Ah, ito nga, hirap na sa mga malang.
Ano ito? Ano ito?
Initin ko pa yan, tilapia.
Lagyan mo dito sa ano.
Lalagay ko sa lagayan ano.
Lagayan ay. Sa habong.
Hindi, dito lang sa ganito. At papalpanin. Ay, pork chop. Ito, masarap na tilapia. Oh.
Tilapia ba yan?
Oo, tilapia, oh. Oo, tilapia ba?
Hindi na nakain kagabi ay.
Uh, pagkain ni adobo pang sa ano.
Mga, mga busog na yung mga bata. Ito, adobo oh. Ano, sarap na rin oh. Yan. Mga idol, ang ulam namin. Babalik rin ko na to. Aray. Parang kakaunti ang langis nito. Binaliktad ko na, dinagdagan ko ng langis ko. Kunti yung langis mo ay.
Ano pa dinagdagan pa?
Yan oh. Ah, dikit ay.
Bigyan mo muna nga, tapos ano mo yung gamit yung hugasan.
Ah, dikit.
Ano ba?
Ito, luto na. Ah, ano na ito? Daming hugasan ng asawa ko oh. Puro hugasan yan.
Dami nga. Pinagagawa ko sa ref ay, mga wala nang ano, puro ulam.
Mga Mga kagabi yan, mga hugasan na yan ay. Ay, gabi.
Ay, siguro walang maka.
Yan mga idol, iniinit ko yung ulam. Tira namin yan kagabi. Good morning mga idol. Mga tulog pa ang aking mga bata. Mga tulog pa.
Itong ano.
Babalik rin ko na yan.
Nakauwi lang.
Ay, wala. Naputol na. Naputol na. Ayos na ito. Ahonin ko na to.
Mm-hmm.
Luto na. Ala. Naputol na. Naputol na.
Kabayo kaya kaya sige.
Hmm.
Kabayo ko.
Yan na, mga idol. Oh. Pinag-iinit ko na yung ulam kahapon, gabi. Ulam namin. Thank you, mga idol.
Sarap yung adobo.